Yo, good morning guys! Good morning, kumusta kayo lahat mga guys? So, um, for today's video mga guys, mag-ayos naman tayo ng isang uh, Bluetooth speaker mga guys na uh, madali siyang malubat. Gumagana siya mga guys, pero madali siya malubat. At ito, binigay na lang din sa akin ng uh, may-ari kasi nagsawa na siyang run. Ito, ito siya mga guys.
Wow!
So, madali siyang malubat. Ang gagawin ko dito mga guys, sa mga ganito, papalitan lang natin siya ng kuan ng battery. So papalitan ko lang itong battery ngayon. So ito, kukuha lang akong isang battery dito. Ito, may nakita akong battery na three point seven volts. Galing dito sa sira din na electric fan. So ito yung uh, i-convert natin na battery dito sa isang uh, Bluetooth speaker. Ito, Bluetooth speaker na hindi na pagka gumagana siya mga guys, tapos maya-maya malulubat na siya. So habang pinapatugtog mo, bigla siyang mamamatay kasi nagsishutdown yung kanyang battery. Kaya ang gagawin ko, papalitan ko nito kasi uh, tingin ko naman itong battery na to dito na nakita ko na dito sa isang uh, sira na itong electric pan na to. So, tingin ko gagana pa siya. Kaya ito ang papalit natin dito. Kaya mga guys, tingnan nyo kung madali lang naman itong gawin mga ganito, napakabilis lang gawin. Kaya gagawin na natin. Tara!
Pwede na!
At siyempre mga guys, bago natin pagpatuloy itong ating video, kung bago ka lang dito sa aking channel, paki-like at subscribe mo naman itong YouTube channel mga guys. Para sa ating, uh, sana magkaroon ako ng five thousand to ten thousand subscriber by twenty twenty-four. Yan. Yan, sana tumaas ang ating subscriber. Tara! Yan ang aking anak na assistant.
Ako ito, YouTube channel ito.
Hmm. So ayan mga guys, ang gagawin natin dito, bubuksan ko muna itong ating uh, speaker. Buksan muna muna siya mga guys hanggang sa maubos yung tornilyo na.
Ayan. Pa, bakit may dalawa speaker? And,
So ayan mga guys, uh, nabuksan na natin.
oh guys.
At yan ang laman ng kanyang uh, loob mga guys, dalawang kuwan.
Yan.
Tapos ito yung kanyang speaker.
Oh.
So ito pala ay ginawa na rin, at ito, ginawa na rin ito ng paraan. Uh, pinalitan ng ibang klaseng battery. Hawak kitan. Video mo ko.
Tapos ito dalawa.
Ito awak, tingin mo yung video na maayos yung video.
Oh.
Yan.
Ito yung dalawa speaker.
Ito. Ang ayusin mo yung pagka-video. Huwag ka dito tumingin sa one. Hindi naman ata na ayos eh.
Kaya mo itutak ito speaker? Kasi wala siya nisi, ano, kasi yung light, wala man siya pati dyan sa speaker. Patakin natin yung speaker yan.
Yan. So ito mga guys yung uh, pinalit na battery sa kanya. At napakalaki na. So hindi pa rin siya compatible dito sa kuan.
Ow. How about the, the baby?
So sira na rin ito ang uh, battery na to. Yan. So ito yung ating papalitan. So gagawin natin, tatanggalin ko muna to.
House.
So ayan mga guys, uh, puputulin na natin to. At palitan natin siya ng bago. Gagawin natin, balatan lang daw natin to.
Ha? Pito mo? Hindi, maway kasi siya na yan. Na.
Yan.
Parang
So ito lang mga guys ang papalitan natin. May mga nagko-comment dyan sa aking uh, video na maingay kung ano ang pwedeng ipalit sa mga ganitong uh, Bluetooth speaker na battery ay sira.
Manaw. Mungol ba?
So yung uh, voltahe, kung ilan ang voltahe. So ito, isa ito sa kasagutan dun sa comment mo po dyan sa aking uh, YouTube, sa ating video. So katulad ng nangyari sa Bluetooth speaker mo na sira ang uh, kanyang battery, ito yung sira. So papalitan ko siya nitong maliit na battery na three point seven din ang volt, sa voltahe niya. So yun ang ipapalit natin dito. So gagawin na lang natin dyan. Dudugtong ko lang siya, dudugtong. Balitan natin to.
Imo.
Yan. Pagkatapos, dudugtong na natin siya dyan.
Baka.
Yan mga guys, nabalatan ko na. So yan, nabalatan ko na yung ating uh, speaker, I P speaker, yung ating uh, battery. Tapos dito naman sa dito sa pinagtanggalan nyo, kung alin yung kulay pula dyan, yan ang positive. So dito rin, dito galing sa battery, yung kulay pula din dito, yan ang positive. So dito natin i-connect ang positive. I-gaganon lang natin yan siya dyan. Pupulupot. Tapos siyempre lalagyan nyo siya ng electrical tape. Huwag nyo kakalimutan na huwag maglagay ng electrical tape kasi for safety po yan.
Kasi pag nagdikit yan dalawa na naka-charge, maaaring mag-short circuit, masisira pa rin ang inyong Bluetooth speaker. Ayan, so nalagay ko na. Ayan, nakabit, nakabit na natin mga guys. Yan na, nakabit ko na yung uh, dalawang uh, wire dito sa ating uh, three point seven na battery. So gagawin ko yan, lalagyan ko lang muna siya ng electrical tape. So lagyan na natin ito mga guys ng electrical tape para for safety siya. Yan, lalagyan ko na siya ng electrical tape. Itong kabilaan, kailangan lagyan natin siya ng electrical tape. Yan. So ayan mga guys, lagyan na natin ng electrical tape. Tapos ang gagawin natin dyan, ididikit lang natin siya dito sa loob. Yan, didikit natin, gagamitan natin siya ng glue gun. Yan, ito na, ninit ko na yung ating stick glue. Tapos pagka matunaw na yan, didikit lang natin siya dito sa loob kung saan siya pwedeng magkasya. Tulad nun dyan, para hindi siya gagalaw pagka ginagamit na natin. So ayan, nakabit na natin mga guys. So yun lang ang ating gagawin dito, wala naman iba. Yan, ganun. So ayan, nakabit na natin. Tapos para matesting natin, eh, siyempre sasaksak natin siya. Sasaksak natin yung mga guys kung gagana na siya.
Tapos kaliit ko yung
Yan. <clears throat>
Lalo mo.
Hmm.
Pasasakan mo na. Ay, lalo mo. Sasakan mo. Baka na white ko.
Yan.
Putot ko ito. Baka na white. Pa.
Mamaya pa, china-charge pa. Mamaya.
Church.
Charge muna natin siya ng mga ilang minuto kasi lubat na lubat yan. Pero at least tama yung ating pagkakabit, gumagana siya. Ang problema nga lang dun sa battery na yon kasi matagal na naka-stock, siguro lubat na lubat kaya kailangan natin siyang i-charge muna.
So, ayan. So yan mga guys, nakalipas siguro mga tatlong minuto. Ito at na siguro may karga na siya konti. So to try natin yan. So ganun lang mga guys ang pagpalit ng uh, battery dito sa ating mga ganito na Bluetooth speaker. So ako ginagamit ko lang dito pag nagpapalit ako sa ganito ay pwedeng three point seven o tumaas siya konti. Kasi kaya naman ito pag mga ganito kaliit lang. Mga ganito kaliit na speaker. Minsan na dami natin na nakakalat dyan ng mga kuan. May rice cooker, may mangga, at yun, kung ano-ano pa. Ayan. So, try na natin mga guys. Ayan. So, hindi ko na sa inyo mga guys napakita yung pagsarado ko nito kasi tutornilyuan lang din naman yan. Ibabalik lang yung mga tornilyo dito. Yan, babalik lang yung mga tornilyo nyo dyan. Yan, lahat. Balik nyo. Tapos, yun na. So, yan, na-charge ko na yan siguro mga two to three minutes. Sa try na natin to. Ayan. So, kanina, nakita nyo, namatay siya. Ayan. So, ayan. Kumunik agad aking uh, cellphone kasi naka-open yung kanyang Bluetooth. So, try mo nga tani Bluetooth.
Hindi kasi na-on mo po to.
So, radyo na lang natin, radyo. Ayan. Ayun. Ayan. Gumana siya mga guys. So, ayan, gumana na mga guys. So, hindi natin pwedeng habaan kasi makaka-copyright tayo. Ulit. Ayan.
Wait lang pa. Ito ito. Tako maganito. Pawan mo.
So, ayan mga guys, ganyan lang kasimple mga guys magpalit ng uh, battery ng ating uh, mga Bluetooth speaker na hindi na gumagana. So, ayan, makita nyo naman. Uh, okay na siya at uh, hindi na siya namamatay. So, yung itong uh, battery na to, ito, kapag ka pinatugtog mo siya, uh, maya-maya mamamatay siya. So, ito, sira kasi ito na. So, totally hindi naman talaga to dito ang dapat na mga battery itong ganito. Hindi talaga to dito. Ang alam ko ito na mga ganitong battery para sa mga sasakyan na di-remote or may mga makina na pambata. So, hindi siya compatible sa ganito na uh, speaker na dapat ay three point seven volts ang kailangan niya na uh, battery. So, yan. So, yan. Sana mga guys, nakatulong ito sa inyo yung video natin ngayon. At yung nag-comment dyan sa aking uh, video na yon kung paano palitan yung uh, battery na madali nga malubat. So, bili ka ng three point seven na battery o kung hindi naman, meron ka dyan ng mga luma na battery, try mo naman, baka pwede pa. Kasi minsan hindi naman lahat ng battery porke nasira yung isa mo katulad nito.
Nasira na tong uh, isang maliit na electric pan na to. Hindi ibig sabihin na sira din ang kanyang battery. Kaya pwede pa siyang magamit. So yun ang kagandahan ng mga uh, tinatabi natin yung mga ganito na mga sira. Huwag mo putulin yan. So ako kasi mahilig ako mga guys magtabi ng mga ganito, yung mga sira. Kasi gumagawa nga tayo. Kasi hindi lang yun ang magagamit natin. Itong isang adapter na to, pwede pang magamit ito kung ano ang gagawin natin. So yan. So yun lang mga guys. Maraming salamat sa mga nanonood dyan sa aking uh, YouTube channel.
So lang.
Maraming salamat sa inyong lahat mga guys. Sana nakatulong na naman sa inyo itong ating panibagong video ngayon. Yan. At kung bago ka lang, paki-like at subscribe mo naman itong ating YouTube channel. At kung may comment ka dyan na pwedeng masagot natin, try mo naman na i-comment dyan sa baba at susubukan natin sagutin. Maraming salamat sa inyo lahat mga guys. Yan. Sana nakatulong sa inyo itong video natin. Maraming salamat. Bye-bye. Kaya pala bike eh. Kaabot ka na doon.